Hala, kinuha siya. Sabi ko na nga ba, may hinihintay siya eh. Ay, naku, ayan sila. So ayun mga idol, ito na po yung karugtong ng vlog natin, no? So ngayon, nagtatago pa ako kasi hinahanap ko si Lilith. Kasi may nakita kasi ako mga tao kasi marami sila, hindi siya nag-iisa. Kaya medyo nag-iingat tayo. So samahan niyo po ako ngayon mga idol ha. At sana walang masamang mangyari sa atin. Ano muna natin yung kubo. Tara. So yun mga idol. Gusto ko lang sanang ipaliwanag sa inyo na kanina, grabe kasi nangyari. Tapos may nakita akong mga tao doon sa unahan. Nandun, no? Parang marami sila at may mga dalang itak. Kaya pala duguan si Lilith, baka pinagtutulungan dito. Hindi ko alam kung sino yung mga tao na yun mga idol. Kaya ngayon, binalikan natin at nagtago ako dito. Ayan, sa lahat ng mga viewers natin na palaging nanonood at sumuporta po sa aking mga vlog, samahan niyo ako ngayon ha. At sana wala masamang mangyari sa atin. So, balik tayo dito sa kubo. Dahan-dahan tayo mga idol. Ayan. Wala. May tao. Wala. Si Lilith ito. Ayan o. Uy, si Lilith nga. Narinig ko ang kanyang iyak. Mga idol, parang natatakot na ako kay Miss Lilith. Parang hindi na siya. Parang kakaiba na siya. Parang kakaiba na. Aray ko. Ayan mga idol. Bakit siya nag-iisa dyan? Baka may hinihintay siya. So maghihintay muna tayo saglit dito. Baka may kasama siya mga idol.
So, ayan o. Oh, hindi siya umimik. Parang may hinihintay siya. Parang may hinihintay siya, mga idol. Sino kaya ang hinihintay niya? Look, ano yan? May tao. Hala. Hala, kinuha siya. Sabi ko na nga ba, may hinihintay siya eh. At may tunog na may andar ng motor. Saan kaya sila pupunta? Saan sila pupunta? Mga idol, kinuha si Lilith. Wala na akong pagkakataon na kausapin siya ngayon kasi nabigla ako. Sabi ko na nga ba? Siguro nag-away siguro sila. Bakit may kumuha sa kanya? Yung lalaki. So ayan mga idol, buti na lang talaga. Hindi ko siya kinausap, baka makita ako ng lalaki. Tama yung desisyon ko. Sobrang nakakatakot na dito. Pero huwag tayong matakot kasi sabi ng mga viewers natin, bakit naman ako matatakot ni araw naman? So dito mga idol. Bakit kaya siya umiiyak? Saan kaya sila nagpunta? Wala na siya. Saan kaya siya dinala?
Nawala na siya mga idol. Hindi ko na alam kung saan dinala si Lilith nung lalaki kasi hindi ko masundan kasi maraming nakaharang ng mga puno ng saging. So ayun mga idol, no, sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon. So pasensya na kayo ha, huwag kayong madismaya kasi hindi basta-basta to. Napakadelikado kasi na buhay ko po ang nakasalalay dito at mapahamak po ako. Kaya buti na lang hindi ko kinausap si Lilith kasi may kasama siya, marami yan sila. May mga tao nga doon, oh. Parang may nag-iihaw, parang ganun, parang may nagdadaan ng mga itak, parang may chinapchap. Sana kaya siya dinala? Kaya natin dito mga idol. Tayo natin dito. Ang daming baha dito mga idol, baha. Sana si Lilith. So yun mga idol, hindi ko na sila makita. Saan kaya dinala ng lalaki? Biglang nawala. Saan kaya siya dinala? Ayun. Ayun mga idol. Ayun. Ayun sila. Saan kaya sila pupunta?
Mga idol. Saan kaya sila pupunta? Bakit sila nandun? Saan kaya sila? So yun mga idol. Oh, parang may andar na ng motor. Baka dinala na si Lilith. Hindi ko na alam kung saan yung banda dinala. Kainis naman yung lalaki na yung kinuha si Lilith. So sana kaya dinala mga idol. Dito lang sila kanina oh. Baka dinala na sa taas. Kawawa naman doon si Lilith. May sugat yata siya. So ayan mga idol, no. Sa vlog na to ay napatunayan natin na bumalik dito si Lilith at may kasama. Kinuha na naman ng lalaki. Hindi talaga na hindi nakatiis yung lalaki. So medyo nakakapagod na. Medyo mainit na ngayon. Pero patuloy pa rin tayo sa pag-vlog. Kaya maraming salamat sa inyo ha. So at least nakita natin at kumpirmadong kinuha talaga ng lalaki si Lilith, no? Baka bumalik sila dito. Kasi maraming, maraming kasama si Lilith mga idol. Nakita ko talaga. Hindi lang yung isa lalaki, marami siya kasama. Sino yan? Hala. Hala. Parang nandito sila oh. Sino? Eh, parang nakakatakot naman nangyari. Parang may... Sila ba yan? May tao nga doon oh. Sila nga. Ayan oh. Ayan mga idol. Ay, tago. Ayan. Anong nangyari kay Lilith? Parang kinakaladkad.